Hello, magandang araw po sa ating lahat. Sa mga minamahal po natin mga kababayan, magandang araw po sa inyo. Huh! So guys, panoorin natin to ha. Ayoko mag-content ng iba eh, no? Gusto ko yung trabaho ng isang senador. Okay? Which is, di naman tayo senador. At hindi rin naman tayo papakinggan ni Robin. So, baka marahil, o baka lang ba, pakinggan mo si Win Gatchalian. Ito ang trabaho ng Senador Robin. Ha? Hindi, hindi nagpupunta sa dahig. Hindi kung saan-saan ka ga-, nagsususuot. Ha? Hindi kung, kung, kung ano-anong resolution ang pinapile mong iho di Ponggol. Ha? Ito ang trabaho ng senador, ha? Pakinggan mo, Robin, makinig ka.
Senador? It's very simple. We make laws. Then the second is
Mm, we make laws, ha? Ano makukuha mong laws sa resolution mo na pauwiin si Duterte? Ha? Ano makukuha mo? Makinig ka, Robin. Makinig ka, makinig ka, makinig ka, makinig ka, makinig! O, tuloy.
is we make sure that the laws are being implemented. Number three, the most
Implemented. Okay? That the laws being implemented. Okay? Since wala ka naman kayong time, wala kayong may mga session kayo, may mga et cetera, et cetera, kung nag-hearing ka man, or ano man ang ginagawa mo sa buhay mo, sa Senado, nagpapalaki ka ng betlog dyan at wala pa ako nakikitang batas na ginawa mo, bossing, ha? Wala. O kung meron man, no, let's say may ginawa kang isa. O, nag, nag-adjourn kayo. Nag-adjourn ba tawag doon? Nag-recess kayo ba? Recess. Or nagbakasyon, naka apat na buwan. Pucha, apat na buwan! <laughs> May sahod! <laughs> three hundred thousand or four hundred, less than four hundred thousand. Tapos nagbakasyon ka ng apat na buwan. Tapos may sahod ka? Wow! Wow naman, Robin! Ha? I, yung, yung bakasyon mo, yun na lang sana yung pagdalaw mo sa mamamayang Pilipino. Pagdalaw mo or pag bisita sa mga implementation ng mga batas na ginawa mo, kung meron man. Ha? Anak ng teteng naman talaga, oh.
important is we need to make sure that to operationalize the law, there's budget.
Oh, operationalize the law. Kung ano man ang ginawa mo, wala akong makita, ginugol ko na eh. Wala akong makita, bossing eh. Wala eh. Chat, chat G P T na rin, ginawa ko na rin yun. Wala akong nilalabas na batas na ginawa mo. Ah.
I started off as a congressman, then mayor, then congressman, then senator. In total, mga twenty-four years.
Mm-mm. twenty-four years kang nanungkulan bilang isang public servant. Ha? Eh si Robin, tatlong taon lang sumasama kay Bong Go. Naging senador. Wala he man. Tatlong taon lang ha, sama-sama ka sa kay Bong Go. Kangampanya. Kasama-sama sa mga paglaws ng mga malasakit sindir ko, no? Tapos kalaunan naging senador. Iya, ano man kina?
Gago!
Gago talaga kong.
Well, ang misconception parati tingin nila meron kaming executive power or nag-i-implement kami. Ang senator gumagawa ng batas.
Wala, wala silang implementing power. Pero ang ginagawa ho na itong mga Duterte senators, eh akala mo mayroon silang mga puwersa, ah, na baka ba gusto nilang magkami-kami highway wave. Kami-kami highway ah, may wave. Para lang ho may pauwi ang tatay nila. Shame on you! Diba? Ang trabaho ninyo ay maggawa ng batas. Pero, nasaan ang batas, Robin? Nasaan? Diba?
Ang executive sila nagbibigay ng tulong.
Mm. Tulong!
For me, the most bill that I treasure is the Free Higher Education Law. The inspiration
Tulong, ha? Tulong. Ang executive ang tumutulong. Hmm? Alam mo na. Hindi yung pag na may nangampanyang senador sa inyo, gusto ko kayong tulungan. Ah, kasi kayo ay walang makain. Putang ina, hindi kaya ng isang senador yun. Magbigay man sila, pang dalawang araw lang. Okay? Ang executive po ang may kapangyarihan, kayo ay pagandahin ho ang inyong buhay. Kaya next time, huwag pagpapaniwala kay Robin.
Came from Pamantasan ng Lungsod ng Valenzuela, P L B. That's why in twenty fifteen, I filed the first free higher education law. Yun yung naging basis kung ano yung pinapatupad na free higher education program today. Public service is very difficult. Of course, you have to attend to the concerns of the people, so hindi siya madali. But ako, I believe that if you plan your day very well, you can, uh, achieve many things. Kung walang hearing, we do a lot of what we call consultative meetings. We do a lot of research. I check the news and see what's happening around the world. Pag may hearing yan, we have to prepare a lot of things. Analyze the data, conduct more research.
Hmm.
Definitely, ang typical day namin is geared towards studying. Ngayon, alam niyo na kung ano ang trabaho ng isang senador.
Hmm.
Very challenging, pero nag-enjoy naman kami dahil alam namin yung ginagawa namin para sa inyo.
Hmm.
Ano ba talaga ang trabaho ng isang senador? It's very simple. Ano ba talaga ang trabaho ng isang senador?
Hmm. Alam mo na, ha? Alam mo na ang trabaho ng isang senador, Robin. Ha? Alam mo na. Okay? O, sige, alam mo na. O, sabi mo, alam mo na. Kaya magtrabaho ka na, ha? Kahit may tatlong taon ka pa po. Bossing, may tatlong taon pa. Ha? Ha? Tatlong taon ka pa sasahod, Boss Robin. Okay? Okay. Kung wala kang alam na batas na gawin, ha? I- ikaw kamo ang is chairman ng ano, ng mass media. O, ikaw na, ikaw ang dapat magpakalat ng mga hindi fake news. Okay? Sa inyo, sa inyo mismo galing yan sa Facebook mo. Sabi mo yun, di ba? O, ngayon, pigilan mo yung mga animal na D D S <coughs> na nagpapakalat ng fake news. Ha? Pigilan mo sila. Sak, sak, ano mo? Kumbaga, ano na tawag dito? Pektusan mo, ha? Hindi yung kami ang sinasabi, sinasabihan mong fake news. Eh, samantalang yung mga alipores nyo naman ang fake news. Okay, alam mo na trabaho ng Senador Robin? We make or you make laws. Ha? Laws that uh, important to the people. Okay? Hindi ho yung makain ang sinasabi, yung mga et cetera, et cetera na yan, yung mga resolution, palayain si Digong. Hindi mo kaya yon, Robin, ha? Give it to the authorities, give it to the lawyer. Ah, nandyan naman si Kaufman. Ha? So please, please, please me, let me go. <laughs> Yan lang ho, hanggang sa muli. Naway makarating ho kay Sir Robin Padilla ng... Kasi Robin Padilla, isang hearing, wala naman yata nakita dito sa taong to. Diyos mio, marimar. Hmm. Anyway, that's it for today's video. Adios!